Good morning. So welcome back po dito sa ating segment, Usapang Mana. Ang sagutin natin ang isa sa mga katanungan ng ating mga subscriber at magsisimula po tayo after this very short intro. Stay tuned. Alright, so welcome back to our segment, yung Usapang Mana. At ngayong araw na ito, pag-uusapan nga natin itong katanungan ng isa sa ating mga subscriber. Ang sabi po niya at tanong po niya is, Attorney, pwede ba tanggalan ng mana ang makasalanan ko na asawa? This time, ang asawa na naman. Kasi we already finished yung paano tanggalan ng mana ang suwail na anak. Ang asawa ba? Pwede nga ba tanggalan ng mana? Alright. Well, the answer is yes. Because uh, under the law, allowed siya. And ang law na pinag-uusapan natin dito, itong uh, disinheritance, no? Sa ating batas, Article nine one five, no? Wherein uh, compulsory heir may, in the consequence of disinheritance, be deprived of his legitime for causes expressly stated by law. <clears throat> So, yung compulsory heirs ay pwede tanggalan ng mana actually ng legitime, which is equivalent to the share po niya reserved by law para sa isang compulsory heir. Ayan. Para sa mga causes expressly stated by law. So nalala po ba niyo si Jane tsaka si John, mag-asawa sila? May anak sila, di ba? Si Baby J J. Itong si Baby J J, eh, ito yung uh, descendant nila na legitimate child. Nasa direct descending line. Tapos ito si John, may anak sa labas, meron siyang illegitimate child. Also, compulsory heir po niya yan. And meron silang parents, no? Si Jane, uh, parents niya, at saka si John, ang parents niya. Ito sila, na-fall ito sila sa direct ascending line. They are also compulsory heirs. Pero, mag-i-inherit lang po sila kapag wala yung nasa descending line. Alright? Sige. So, let us proceed, no? So, si Jane, actually, eh, tagapagmana niya si John kung sakaling mamatay siya. Dahil compulsory si heir si John. Now, in case naman si John ang mamatay, si Jane naman ay compulsory heir din ni John. Dahil mag-asawa, sila lang po yung hindi relative na under the law considered as compulsory heir. So, ibig sabihin, pwedeng masubject for disinheritance. Okay.
Pag-usapan natin ngayon si legitime. Okay, ano ba itong legitime? Balikan lang natin mabilis, no? Uh, na-discuss na natin ito. Ito yung legitime, ito yung part ng decedent, uh, decedent's estate, yung namatay, na reserve po itong portion na ito, itong legitime na ito, to compulsory heirs. Gaya ng sinabi ko sa iyo kanina, yung si Baby J J, yung asawa, yung legitimate child, o kung wala ang mga descendants, yung mga ascendants, yung mga parents, no? Reserve po ito ng law uh, to compulsory heirs. And that, ito pong law of succession kasi natin, nireserba nga itong legitime na ito sa compulsory, and as a general rule po, hindi po ito pwedeng i-dispose, no, of this portion of estate by the decedent. Ibig sabihin, hindi niya pwedeng, uh, hindi niya po pwedeng siruhan itong si uh, compulsory heir. No zero. Bawal po yan. Kunyari, uh, buhay pa siya, tapos ipamana niya lahat sa isang heir, tapos yung isang heir, compulsory heir, hindi niya bigyan, hindi po pwede. Kasi sabi ng batas, may legitime nga po na reserve para sa lahat ng compulsory heirs. So hindi mo pwedeng siruhan ang compulsory heir. But of course, may mga exception po under the rules. And one of which, itong pwede silang siruhan kapag may disinheritance. Yan. Ito yung legal provision ng law natin na pwedeng gamitin para to safeguard his estate, no, from undeserving and unworthy heirs. Kung hindi nga naman deserving ang heir, unworthy nga naman siya, bakit mo pa siya bigyan? Alright? Okay. So, remember na ang disinheritance po, makonsider lang po yan siya valid in the following instances, no? If done through a will. Kailangan magawa po ng last will and testament. Pwede pong yung tinatawag nating uh, notarial will, okay? Yung gawa ng uh, notaryado na abogado, okay? And then may holographic will po tayo na sulat kamay, dated and under the signature of the testator. Gawa niya, no? I-discuss natin po next time yan, no? And kailangan po, uh, number two is that yung legal causes, talagang i-specify mo doon sa disinheritance mo doon sa last will, bakit mo siya i-disinherit ang compulsory heir mo. Yan. And then, dapat walang conditions. Ah, i-disinherit kita kapag uh, mag-asawa ka ulit. <laughs> Yung mag-disinherit kita kapag hindi mo siya pa... Yung mga may subject to conditions, because the in disinheritance must not be subject to any condition. Unconditional nga po eh. Yan po ang sabi ng batas. And then, um, it must be total. Pag siruhan, siruhan. Hindi pwedeng magmamana ka sa property na ito, itong bahay, pero doon sa aking farm, hindi ka magmamana. Doon sa aking commercial building, magmamana ka. Doon sa industrial building, hindi ka magmamana. Hindi po pwede yon. Kailangan total, nada, zero. Talagang tanggalan mo ng mana yung compulsory heir mo. Okay.
Ngayon, sa katanungan ni Madam doon regarding sa kanyang makasalanan na <laughs> asawa, maaari ba daw uh, tanggalan ng mana? And yes, meron po tayong legal grounds provided for under the civil code, no? At ang legal grounds po na yan, eh, nakasaad po, no, sa Article ninety-one of the Civil Code. Alright. Ito po yung mga sufficient causes para ma-disinherit po ang asawa. Okay. Hindi na siya makapagmana sa inyo. Take note ha. I just want to, to, to make you understand na ang whole property, conjugal property, kalahati niyan pagmamay-ari ng, ng spouse. Let's say the husband. Yung kalahati naman, pagmamay-ari ng wife. Now, in case the husband or the wife dies, yung portion ng estate, yung kalahati na yun, magsishare at magmamana ang surviving spouse. Okay? So, kung magmamana si surviving spouse doon, together with the children, yun po yung portion ng estate na pwedeng i-disinherit po siya. Hindi po kasali yung conjugal share niya, ha? Kasi yung conjugal, ay, yung share niya sa conjugal property. Ang pinag-uusapan natin dito, yun lang uh, share nung decedent or yung namatay. Yung kanyang uh, share sa conjugal property, other fifty percent nung namatay. Alright. So, so ma-disinherit siya. Ano ba yung mga sufficient causes for disinheritance? Number one, yung spouse daw ay convicted of an attempt ha, against the life of testator. Ibig sabihin, may conviction against the life of the testator. Okay, ayan. And then, yung mere attempt lang. So, ibig sabihin, attempted parricide. Oh, kasi spouse siya eh. And remember that the word convicted here for an attempt against the life ng asawa is that he must be convicted. And that, when you say, meron pong judge na mag-issue ng order or judgment of conviction. Take note ha, hindi lang against the asawa, but also doon sa mga anak na, let's say, there is an attempt to kill the children or attempt to kill the parents, descendants and ascendants, ang sinasabi ng batas. So, ibig sabihin, uh, that can be done, no? Pwede po siya, pag makonvicta siya, pwede po siya i-disinherit, no? Bakit mo naman bigyan ng, ng mana ang asawa mo kung ganun mo pala, may attempt na sa life mo, may attempt ng sa life ng mga anak mo, at attempt din sa life ng mga parents mo, di ba? So, you have to disinherit kung gusto nyo. Alright, yan ay isang ground for disinheritance. And, uh, number two ground, no? When the spouse has accused the testator of a crime which carries um, six years or above imprisonment and the accusation has been found false. So, ibig sabihin, ginagawan-gawan mo siya ng kasalanan at napailan mo talaga ng kaso. Tapos yung kaso na naipile mo is mag-carry ng imprisonment na six years and above kung mapatunayang totoo.
Talagang false accusation. Yan ang tinatawag, no? So, sabi mo dun sa judge, judge, binugbog po ako. Tapos ang pinile mo yung V A U C. Alam niyo sa V A U C, yung V A U C law natin, Republic Act ninety-two sixty-two, yung serious physical injury is actually, ang punishable yan by prison mayor kung ma-found out guilty ka niyan. And that ang penalty po ng prison mayor is six years and one day to twelve years. So yun, pasok po. Eh ngayon, gawa-gawa lang pala niya. Ang totoo is, is atik lang, hindi totoo. <laughs> Joke lang daw. Pero in her mind, false accusation in order to embarrass, to, to para talagang gawa niya ng para, para makulong ang husband niya. And the judge found out, no, that these false allegations are actually false. Yan, hindi totoo. Sabi nung husband, what? Bakit mo ako pinailan ng kaso na ganyan? Wala naman akong ginagawa sa'yo. Alright. So yun, no, false accusation which carries a penalty of more than six years. Another one. Another ground is yung when the spouse by fraud, uh, violence, intimidation, or undue influence caused the testator to make a will. Pinipilit niya, gawa ka ng will, gano'n, no? So, for example, uh, by, uh, by, by, by undue influence, eh, gawa ka ng will, ito ang isulat mo, gawin mo yan, ha? Masunod ka sa akin kasi ano, totoo ito. Ay, mga undue influence ba, no? Tapos, uh, meron din yung sapilitan, no? Yung by force or intimidation. O, gawa ka ng will. Kung hindi ka magawa ng will, barilin kita. Ayan. Will, probably favorable doon talaga <laughs> sa husband, no? And will na probably the, for the best interest of the other spouse. Okay. So take note of that, ha? Now, let's proceed to the other legal causes and grounds, no? O, ito, when the spouse has given cause for legal separation. Now, under the family code, meron tayong mga grounds for legal separation. Yung maghiwalay mga asawa. Kung mapasok daw siya doon sa, sa grounds na yon at yun ang mga dahilan at nahulog sa grounds ng legal separation, pwede kang madisinherit. Alright, number one is yung repeated physical violence or grossly abusive conduct. Ayan. Violence against women, bugbog sarado ang, ang asawa. Talagang sinasakal, talagang ina-abuse, no? So, repeated, ha? Parate. Hindi po isang beses lang. Kasi sabi ng batas is repeated. Physical violence or grossly abusive, abusado na tao. Now, hindi lang po sa babae gagawin sa lalaki, ha? Pwede naman din lalaki is battered husband. Binubugbog rin po. Ayan. So, repeated physical violence or grossly abusive conduct by the asawa, by the wife, can also be a ground to disinherit that particular wife.
Number two, to change religious or political affiliation. Pilitin mo mag-change ka ng ano ng ng reliyon or kung ang ang through violence at saka moral pressure at saka yung political affiliation, kung eh, let's say lakas N U C D siya tapos gusto mo ipilit siya sa K B P, ayaw naman niya, eh, hindi mo pwede pilitin. Pag ginawa mo yan, nagkaroon ng cause ngayon para pailang kanya ng legal separation at there pwede ka rin ma-disinherit, no? This applies both, ha? Itong grounds na ito, both to husband and wife. Alright, and attempt to engage in prostitution. Ito ang grabe. The attempt of a respondent to corrupt, no, or induce the, the wife, no, or yung anak nila, or a child ng isa na mag-engage sa prostitution. O sige, magprosti ka, no? Or connivance para in such corruption or inducement. Eh, that is a ground, no? So pwede mo i-disinherit ang wife mo yan. What I'm saying is that, uh, bakit man, attorney, um, mag-asawa sila, bakit ang ano ba ang rule ng ng disinheritance? Bakit kailangan? Kasi there are instances that the other spouse kasi during the marriage eh makatanggap ng limpak-limpak na mana from the parents, no? And talagang mayaman ang side ng ng parents niya. And but alam po ninyo na kapag mana or donation, gratuitous transfer, exclusive property yan ng asawa na nakatanggap. Kung nakalagay ang pangalan yun na married to that particular husband, it is just a description na kasal siya doon. Pero exclusive property niya yon. Pwede niyang gawin yun. Pwede niya benta at any time kung gusto niya. However, kapag mamatay po siya una, dahil nga compulsory heir si spouse, magmamana. So kikita siya ng pera doon. Pag mayaman ang, ang inamatay na spouse niya at maraming natanggap na mana sa parents din niya, eh, swerte si husbandry or si Y P, meron siyang <laughs> makuha as the case may be, no, na malaking bagay. Kaya pwedeng i-disinherit kung na-fall dito sa mga grounds na ito. Alright, tuloy po natin yung mga legal grounds sa legal separation, ha, na pwedeng ground for disinheritance. Okay. And then, ito, conviction or final judgment sentencing the respondent in imprisonment of more than six years. Kahit na mapardon daw. So, kapag nakonbikto yung isang tao, kahit na napardon pa siya, that is a ground for disinheritance, which is a ground also for legal separation. Alright, ito, drug addiction or habitual alcoholism of the respondent. Hindi lang drug addict, kundi yung uh, sa Bisaya pa, palahubog, lasenggo sa, sa Tagalog, no? Uh, talagang Wala. Wala nang future yung mga ganyan. So, bakit mo man pamanahan kung sakaling something happens to you, ikaw nagsisikap ka mabuti, tapos yung asawa mo ganyan, lasenggo, lasengga, ay, pwede mo i-disinherit, no? Which is a ground also for legal separation. And of course, lesbianism or homosexuality, which can be both, no? For the side of the wife, uh, pwedeng lesbian, kung sa lalaki, homosexuality, ano, nakakandong pa yung lalaki sa kanya. That is a ground to disinherit your spouse. Pwede mo tanggalan ng mana. Alright. And then, uh, meron pa itong itawag nating grounds for cause of legal separation. Yan. Contracting by the respondent of a subsequent bigamous marriage. Ang dami mo nang pinakasalan. Kahit na sa Pilipinas or sa abroad man, sabi mo ay, sa abroad man ako kinasal, so wala mang jurisdiction ng Pilipinas para pailan ako ng kaso. Well, yes, but is that is a ground for disinheritance as well as for legal separation. Kahit saan ka kinasal, kahit sa Zimbabwe ka pa, sa Somalia ka kinasal, tapos isa sa Pilipinas, that is a ground for legal separation and a ground to disinherit you also. And of course, yung sexual infidelity or perversion. Mangaliwa ka, then that is a ground to disinherit you. And yung attempt by the respondent against the life of the petitioner. Take note doon sa kabila, conviction. Dito, sinabi attempt, no? So, parang sort of saying, pwede mo i-prove na pag inattempt ka lang, pwede na siya ground to disinherit your, uh, your particular spouse, no? For disinheritance. Alright, and abandonment of petitioner by respondent without justifiable cause for more than one year. Sobra isang taon, iniwan mo na. E di, i-disinherit mo. Bakit mo naman iniwan ka na eh? Eh, pag mamatay ka, magmamana pa rin sa sayo. Ay, huwag ka magpayag nun. Disinherit mo na kaagad. Alright. And then, um, meron pa. And when the spouse, no, another cause po, no, has given grounds for loss of parental authority. Usually, ang yung mga nag-a-abandon or yung nambububog ng bata, grossly abusive conduct, yung gawing beggar ang ang anak, yung parang, sige, mamalimos kita para magkapera ko. Yung abusive conduct, yan ang mga examples. So marami talagang ways para matanggalan ka ng parental authority. Of course, you have to file a case in court. The other spouse must file a case in court para tanggalan ka ng parental authority. Pag matanggal po yan by court order, pwede ka ring i-disinherit ng spouse mo. Alright? Para hindi ka magmana sa kanya. Alright. And then, uh, meron pa itong unjustifiable refusal to support the children or other spouse. Ay, hindi ka mag-support, that is a ground, no? And this can be denied by the disinherited heir. Hindi naman yan totoo yung nagsasabi niya, bakit naman ako hindi ako maka-inherit sa kanya? Sabi nung isang asawa. Now, under Article nineteen nine one seven, ang sabi ng batas, yung burden daw ng proof, yung sino daw ang magpruweba na totoo po yun, na dapat siyang ma, yung causes na sinaad doon sa will of disinheritance shall rest upon the other heirs. Kung sino po yung other heirs ng testator, kung sino po yung buhay ng mga heirs, sila ang mag-prove sa korte na dapat po ito i-disinherit. Kasi uh, pag hindi po yan siya ma-prove, no, under the Civil Code of the Philippines, especially Article nine one eight, disinheritance without a specification of the cause, hindi sinabi ang dahilan, or hindi na-prove, ang mangyari yan, or it is not one of those set forth in this uh, civil code, hindi yung nakasaad doon, iba pala ang rason kung bakit uh, i-disinherit. Bakit? Bakit? Ayaw ko lang mukha niya. Hindi pwede ganun. Kailangan yung ano nang nakasaad talaga civil code is that it will annul the institution of heirs insofar as may prejudice the person disinherited. At least, kahit papaano, yung legitime niya, yung sinasabi nating legitime, yung reserve para doon sa, sa compulsory heirs will be given to the disinherited one. Alright? So, that's it. So, take note that sa mag-asawa po, uh, you have to understand that ang pinaka the best way is to reconcile. No? Kung merong problema. Kung kaya naman mag-reconcile, reconcile po tayo. Hindi naman natin kailangan mag-away. But however, yung in-explain ko lang sa inyo, pwede po i-disinherit. And there are instances, nagagamit po talaga ito siya na way how to disinherit the, the yung makasalanan na asawa by reason uh, that yung remaining heir na wala namang kasalanan is that marami na rin siyang naipundar, marami na rin siyang natanggap, no, by way of uh, uh, inheritance from other spouse, uh, from, from the parents niya na namatay or donation from the parents, and therefore uh, hindi niya pamanahan yung makasalanan niya ng asawa. This is the issue when in case kung ang mag-asawa is kam, ano sila, yung nag-separation in fact. Pero kung may annulment na sila, severed na ang kanilang marriage, or declaration of nullity, or even legal separation, tapos na found out as offending spouse yung kabila, wala problema kasi the rule is that uh, hindi naman talaga siya pwedeng uh, severed naman ang relationship nila doon sa nullity and, and annulment. So, ibig sabihin, hindi sila mag-asawa, so hindi na siya magmamana. And doon sa legal separation, pag ma-found out siya as offending spouse siya, pwede man siya as tanggalin as beneficiary and heir of the other spouse. So, wala problema. Itong pinag-usapan natin, usually nangyayari ito sa separation in fact ng mga uh, mag-asawa. Yung separation in fact, yung hiwalayan lang. Eh, hiwalay na nga sila, kanya-kanya ng buhay for fifty to twenty years. Then, suddenly, uh, mamatay yung asawa, mag-i-inherit siya. Remember, um, uh, kahit na matagal sila nang hiwalay, pagdating sa mga S S S, sa mga G I S, I I S, yung mga benefits, eh, Kailangan talaga ang mag-claim yung, yung legal spouse. Di ba? Kahit na napakatagal nila na hiwalay na. So yun ang way in order to prevent these things, no? Kasi makasalanan or suwail or talampasan na spouse, dapat po magawa ng remedy just like this. Alright, thank you for uh, watching, and I hope you learned something in our video lecture tonight. See you again next time. Bye-bye.